Guys, ah, maraming maraming salamat sa mga pagkabuhayan. Ayan guys. Napili tayo sa pagkabuhayan uh, Q C sa Quezon City guys. So, bigay ni Mayor uh, Joy Belmonte. So, yun guys, uh, maraming salamat at na, na ano tayo sa pagkabuhayan. So, nakakatuwa rin pagkasabi niya na hindi kami pabigat. So, ah, uh, nag-uumpisa kami para mag uh, magnegosyo. Kaya kahit papaano binibigyan niya tayo ng tulong para uh, kahit papaano mabigyan tayo ng tawag dito, yung puhunan. Puhunan. So, binigyan tayo ng sampung libo. Ito guys, nakakatuwa kasi may nagbibigay. So, yun guys, uh, kung gusto nyo uh, magnegosyo, so punta lang kayo sa, kung Quezon City kayo ha, o kaya kung meron kayo sa ibang sa ibang lugar kayo, uh, try nyo mag-online para makita ng may mga magbibigay sa inyo ng uh, pampuhunan. No? So yun guys, magdagdag pampuhunan. So bibili na natin to ng mga pyesa natin dito para uh, lumago yung yung puhunan natin o yung binigay na pera. So maraming maraming salamat kay kay Joy Belmonte na nagbigay sa amin ng puhunan. So hindi lang ako, marami kami guys, siguro nasa isang daan mahigit kami na pumunta doon. So nandiyan sa vlog ko, papakita ko sa inyo kung anong nangyari. So yun guys, maraming maraming salamat dito. Kaya pamimili ko na to. Bye bye!
Akala na ang dating maliit na pwesto at chicken na tinda ay may sariling restaurant at open for
Po, prioridad pa rin po ng aming departamento at ng lokal na pamahalaan po ang kaligtasan po ng bawat isa. Kasi isipin po niyo,
Tayo may mga mayor's permit o mga formally registered, um, maaari lang po magtungo dito po sa aming booth, nandito po sa kanang bahagi na meron po kami mga special program na pwede pong ma-offer sa inyo. Pasyalan niyo po kami dito. Salamat.
magbibigay po sila ng pabahay.
Unang-una po kasi naging concern namin na malaki talaga is yung sa City Hall. Yung maraming customer. So doon, naging training room siya ng staff namin namin.
na magtagumpay sa kanyang negosyo. Ang Helping Bayong ay hindi lamang nagdadala ng kabuhayan.
Lang po.
May contact number po ba kayo, ma'am? Hindi po makuha. Ah, wala. <laughs>
Ngayong umaga. Kita niyo na po ba? Kita niyo na po ba? Okay, <laughs> ayan po. Well, na yan. Kaya pa po yan. So lahat po, muli, magsibalik na po tayo sa ating mga upuan. Dahil po atin ang opisyal na sisimulan ang Okay, settle down na po. Ang hindi po umupo sa pagbilang ko ng tatlo, hindi na Nangyari na po ang training.
Balik ko kayo, boss.
Reminders lang po natin, makinig po tayo ng maigi sa ating mga speakers ngayong umaga. Dahil po mamaya, after po ng mga session po nila,
Startup capital, no? So capital po yan, hindi po yan ayuda. No, capital, ha? Kaya pag capital po, ay hindi po natin yan sinasayang, no? Responsable po natin ginagamit. So pagkatapos pa ng araw na ito, hindi po kayo pupunta sa parlor at magpapakilay, ha? Kahit, kahit na sinabi nila kilay is life, hindi totoo yan. <laughs> At hindi kayo tutuloy sa Jollibee para mamili ng pasalubong sa mga bata, no? Hindi. Yan ang bawat sentimo na matatanggap natin ngayon ay mapupunta sa ating mga negosyo. Okay? Maliwanag po ba yun? Ayan. So, yan po ay suporta galing sa pamahalaan para makapagsimula po kayo or in other words, panimula po siya. Pero alam naman natin yung suportang yan ay hindi naman yan uh, uunlad, uusbong kung wala pa rin ang nanggagaling sa inyo. Yung tunay na pagnanais na magkaroon ng magandang buhay at pinapakita natin yan sa pamamagitan ng ating disiplina, sa ating sipag at sa ating tiyaga. Tama po ba? So, galing pa rin po sa inyo ang, syempre, ang inyong kinabukasan. No?
Pero ang maganda dito sa programa natin ay hindi nagtatapos sa programang puhunan, no? Nakikita naman natin dito ang dami-dami nating mga partners. Kasi alam naman po natin na marami po sa atin kailangan higit pa sa pi- pinansyal na capital assistance, kailangan din natin ng suporta mula sa iba't ibang institusyon. Halimbawa, kung gusto po ninyo magnegosyo ng online selling, nandito po ang Lazada, no? At uh, nandito rin yata po ang Shopee, so magkalaban sila, no? <laughs> So, pumili na lang kayo ng yung mas tingin nyo akma sa inyong mga pangangailangan. May ilan pa rin tayong mga bangko katulad ng B P I, no? Na pwede magbigay rin ng tulong sa inyo. Financial assistance sa karagdagan. Nandiyan ang Go Negosyo na nagbibigay ng mentorship o karagdagang payo. Nandiyan ang Job Street, no? Na tumutulong din sa inyo, sa inyong uh, pag, pag, uh, paggamit ng inyong uh, pinag- or, or, or pangarap na business. Nandyan din ang Maya, nandyan din ang GCash, nandyan din ang D T I, no? So, kompletos recados po ang programang Pangkabuhayan Q C. So, ang akin lang pong hiling sa inyo, wag una, pangalagaan po natin ang puhunan. Pangalawa, huwag pong matakot mangarap kasi marami pong susuporta sa inyo. Hindi po ito ang huling araw ng ating pagtatagpo, bagkus ito ang unang araw ng ating pagkikita sapagkat napakaraming programa po ang inihanda ng ating pong uh, Small Businesses Development and Promotions Office kung saan kayo nabibilang sa pumuno, pamumuno po ni Miss Mona Celia, yung batang-bata nating department head. Napakasipag po niyan. Ang dami-dami po niyang iba't ibang programa inihanda para yung mga negosyo po ninyo ay siguradong uunlad po, ha? So, lahat ng mga technical na mga kailangan ninyong malaman, pag
Buhay. Sa pagnenegosyo, sa career, sa pagiging public servant, sa pagiging minister kung kayo'y religious leader, lahat po yan kailangan leadership. Now, about me po, ako po ay napagkatiwalaan na maging host sa Market Leader sa the New Channel Media Corporation, where I feature market leaders sa buong Pilipinas at pati sa
Nag-iipon? Si Madam, saan ka madalas mag-ipon, Madam? Sa tindahan. <laughs> Sa tindahan. So ngayon po, kadalasan or pangkaraniwang ginagawa po natin, tayo po ay meron tinatawag na piggy bank. Minsan meron po tayong uh, Tupperware. So minsan uh, ginagawa natin sa ilalim ng unan or sa aparador.
Ano pong nangyayari kapag ganun yung sistema ng ating pag-manage uh, ng ating financials? Kung sa tukador, yung mga mister natin dumaan, nakaisip bumili ng sigarilyo, kukunin. Yung anak natin dumaan, kupit na sabi ni Madam, hindi naman kupit. Kumuha lang ng konti. Bibili, na, nagutom, bibili ng uh, tinapay. Kuha. Mamalay kayo pagbalik.
Sino maganda? <laughs> Okay. So, so bibilisan ko lang po. Ano po? Okay. Ayun, okay. Again, I'm Nathaniel Duco po from Maya. Yung department po namin tackles or focuses on the retail and M S M E, which is kayo po. Karamihan po ng mga ini-engage po namin ng mga agents namin ay mga sari-sari store or yung nasa may M S M E sector. Okay?
And si Cecil. So ngayon, ah uh, papakita namin sa inyo yung mga products and offers ni Globe Telecom and ni EasyPay.
Hi, good morning. Um, ito, pakilala lang namin yung uh, plans namin sa broadband ni Globe at Home. Meron kaming lowest plan na napakasulit, one four nine nine, three hundred M B P S na yung speed. Pag nag-apply kayo, meron nine, two seven nine nine. Lahat po yan may Blast T V. Alam niyo po yung Blast T V, para na kayong may cable. two hundred plus channels, so hindi niyo na kailangan mag-subscribe sa cable. Meron din kayong Disney Plus. So, yung matitipid niyo dyan na one two nine nine na one.
Stop shop siya. So pwede kayong magbenta ng load. Lahat ng telco providers pwede natin uh, ibenta. So Globe, Smart, T N T, Dito, pwede. And then pwedeng pay bills. So yung mga bills natin uh, sa tubig, ganyan, pwede natin uh, tanggapin sa tindahan. And then may porsyento kayo na kita. And then pwede tayo din magbenta ng
Yan, so madami-dami din po ano. So ngayon po, ang ino-offer po namin na uh, yung, ma- yung maibibigay po sa atin, yan po ay pwede natin gawin na pangnegosyo. So kayo po ay, uh, lahat po kayo ay eligible magkaroon ng isang uh, bayad center na ang tawag po sa inyo ay isang Bayad Asenso agent. So sino nga po ba o ay paano po ba nag-work ang Bayad Asenso? So ito po, um, ang ibinibigay po namin, so alam niyo naman po no, kapag uh, ang Bayad Center, uh, kami po ay most trusted brand. So kami po ay owned by Meralco. So lahat po ng bills na top logo namin na ganito, na orange, ito po ay ang ida-download nyo po. So mag-fill out lang po kayo ng lahat ng info na hinihingi po. Wala na po kayong ipapasa, lahat po ay nasa cellphone na o i-upload nyo lang po.
Okay, so ito po, no. So kung nakita niyo po, no, kapag ka, uh, ang isang ino-offer kasi namin, yung mga bayad franchise, yun po ay one-stop shop. Pero same lang din po kapag sa
Healthcare Law. Ito po ay malawakang uh, reforma sa sektor ng kalusugan na naglalayong lahat ng Pilipino ay mabigyan ng dekalidad na serbisyo na hindi namomroblema sa gastusin sa ospital. So yung booth namin po, paalala ko lang, nandito po sa left side nyo. Kung may mga tanong kayo mamaya or forms na kailangan, may dala po kami dyan. Lapit lang po kayo kay Sir Simon Ubalde po. Nandyan po siya. So, uh, background lang po ng aming office. Ang office po ng coverage. Then, ang konsepto po is social solidarity or bayanihan po. So, kung sino may mga kayang maghulog po, tinutulungan po natin yung mga walang kayang maghulog. Yung mga malalakas pa, tinutulungan po natin yung mga mahina. So, ito po yung tatlong coverage po ng Universal Healthcare. Population, financial, and service po. Dito lang po tayo mag-uusap sa tatlong ito.
Okay? So yun nga sabi ng Lazada, kaya mo yan. So playing this ano no, uh, quick video lang of one of our seller na si Zui. Kilala niyo yung Zui Plastics?
Hi, I'm And that's when we decided to partner with Lazada. Perfect formula yung may maganda ka na na products, partner mo pa with wide reach and visibility ng brand mo with Lazada. Kung may business ka just like us sa Zui Plastics,
Sign mo na to para maging Lazada seller.
Ayan. Admittedly, si Zui is isang malaking kumpanya na. Pero uh, sa hindi nakakaalam, si Lazada ay napaka-supportive sa ating uh, micro, small, uh, medium enterprises, no? So, uh, sa mga nakakaalam din, meron kaming almost uh, seven hundred fifty thousand na sellers last year na nag-sign up na sa Lazada at nag, uh, nagbebenta na. So, uh, nandito rin kami. Uh, ulitin ko sa booth namin, pwede, na, pwede kayo pumunta. And then later on, di-discuss ko kung ano yung mga requirements para maging isang seller sa Lazada. So, bakit Lazada? Sa nakakaalam po or nakarinig na ng, or kilala si Ann Curtis, naalala niyo sinabi niya na mas mabilis sa Lazada? Lalo na noong bandang pandemic. Ba't mas mabilis sa Lazada?
Sorry. So, mas mabilis sa Lazada ang shipping. Uh, sa ngayon, bilang buyer, kapag bumili po kayo ng order nyo, kunyari, dito sa Quezon City, at nakapag-order kayo within Metro Manila, kaya na po ito makuha ng same day or the following day. Ganun na po siya kabilis. Pero kung napansin nyo na medyo tumatagal ang inyong order, maaari kasi yung inorderan nyo ay uh, galing overseas. So, Lazada ay hindi lang sa buong Pilipinas, kahit sa other ventures meron din po tayo. So, ganun po yung market natin. Even uh, kahit saan pwede kayo makapagbenta, no? Uh, buong Pilipinas. Also, ano pa yung mabilis? Siyempre yung payout. Katulad ng inaantay natin ngayon, sa Lazada meron din payout at napakabilis na makuha. Hindi na po natin kailangan uh, pumila or hindi na, kumbaga payout ay automated na siya. Lahat ng nag- naging benta ninyo from last week na natanggap ng customer, the following week by Monday, natatanggap na ito sa inyong bank account na dineclare sa Lazada. Ganun siya kabilis. Okay, so ano pa mas mabilis? Mas mabilis dahil kahit next. And hope to see you all kasi kami ay nagbabahay-bahay or bumibisita sa mga nagiging seller namin sa Lazada. Hope to meet you all soon. Thank you guys.
Ayan, thank you so much, Mister Lance.
So meaning, meron ka ng pinagkakakitaan, dapat dagdagan pa natin, di ba? Kasi dapat hindi lang isa ang pinagkukunan natin ng income. Okay? So sige, let's begin our presentation. So, dapat tayong lahat bilang isang negosyante, alam natin kung papaano or uh, uh, bakit or papaano ba ang tamang pag-handle ng pera. Okay? So, bakit yan importante? Unang-una, pang-araw-araw. Siyempre, dapat tayo lahat marunong mag-handle ng pera in preparation yan, no, sa mga pangangailangan natin sa pang-araw-araw. And also, pang-araw-araw na biglaang gastos. Dapat meron tayo laging nakatabi para po sa mga biglaang gastos, pag may biglang magkasakit, magkaroon ulit ng baha, di ba? Or kung sino man, o kung ano man yung mangyari, dapat meron tayo laging huhugutan. Kaya importante na dapat meron tayong dagdag kita. Kasi yung kita natin sa isa nating pinagkakakitaan, ayan ang sasagot dun sa present nating pangangailangan. Okay? Mabilis lang, paano umiwas sa scam? So, sa, marami po nagsasabi na nasa scam daw po sila sa GCash. Very quick, para lang po hindi kayo ma-scam. Number one, do not share your M PIN or O T P to, to anyone. Kahit na po sabihin nila na sila po ay taga GCash, kahit na po sino, hindi po kami allowed to ask for your PIN number or O T P dahil sa inyo po yan. Another, pagka may nare-receive kayo ng mga message, kahit po GCash pa ang magpadala niyan at sasabihin i-click nyo yung link, do not click the link. Okay? Ayan po, no, wag na wag po tayo magki-click ng link kahit na po sa GCash pa galing yan. And another, uh, uh, make sure po to protect po your password. Sabi ko nga po, do not share it to anyone. Even po sinasabi nilang sila ay taga GCash. And syempre, online shopping tips po natin para gabay po sa ligtas na pamimili online. Maghanap lamang po tayo ng safe, okay, na website para
Magsimula.
Kita tips. Gusto mo rin ng extra kita o sideline kahit sa bahay, opisina o tindahan? Sa SariPay, pinakamalaking kita ang pag-load. Dahil dito, pinakamataas ang discount kaysa sa ibang apps o SIMs. May four percent cashback ka sa bawat load na ibebenta mo kay Suki. Kaya instant kita ka na, wala pang convenience fees. Smart, T N T, Globe, T M o Dito, kumpleto yan dito. Paano nga ba magsimula kumita kay SariPay? I-download lamang ang SariPay app sa Google Play Store o iOS App Store. I-search ang SariPay at makikita mo na ang white na box na may orange na S gitna. Press download at pwede ka mag-register, Mars. At kapag nakagawa na kayo ng account, ready to start loading na instantly. Buksan ang SariPay app pagkatapos ito ma-download. Pindutin ang gumawa ng account. Dito, ilalagay lamang natin ang mga sumusunod na detalye. Una, mobile number. Pangalawa, buong pangalan. Pangatlo, pangalan ng tindahan o business. Kung walang tindahan ay okay lang dahil pwede niyong pangalanan ang inyong sariling load business. Piliin kung anong negosyo ang meron kayo. Sagutin ang oo sa tanong na kung meron na kayong existing business. I-enter ang location ng inyong tindahan at i-click ang continue. If ever naman na kayo ay walang physical na tindahan, maaaring select ang option na iba pang negosyo. Makakatanggap naman kayo ng message na may one-time PIN para ma-verify ang inyong account.
City. Gusto niyo ba magnegosyo ulit? Isa pa nga! Ano ba ang community seller? Ngayon, ito ang di-discuss natin, no? Livelihood, growth, and uplift. Si San Miguel, sino ba hindi nakakilala kay San Miguel? Sigurado kilala kilala ng mga asawa natin, ng mga lalaki, tama?
Si San Miguel po ay maraming negosyo. Kabilang na po dito, kung mapapansin po natin, meron po kami San Miguel Corporation, San Miguel Foods, Pure Foods, Magnolia, Great Food, at marami pa pong iba. Ano pa po ba ang pwede natin i-offer sa ating mga kababayan na gusto maging community seller? Kung napapansin niyo po, nasa bahay na po kayo, nakaupo lang po kayo, pwede po kayo magnegosyo. Sa maliit na puhunan, malayo po ang mararating nito. Nakikita niyo po ito, ito po yung mga sample na naging partner namin na naging community seller. Sila po yung mga naging successful. Ito po yung naging partnership namin before sa Quezon City Government. Nag-start po sila ng small business nila sa poultry, sa meats po, at the same time, meron din po tayo sa mga hotdog. Sa ngayon po, marami po tayong community sellers na partner sa mga local government natin. Meron po tayo dito sa Quezon City. Ilang distrito po tayo? Lahat po ng distrito dito sa Quezon City, may partner po tayo. Kung mapapansin niyo po sa mga barangay natin, may makikita po kayo ng mga community seller natin. Meron po nakasabit ng mga tarpaulin dyan, authorized community seller. Sa loob po ng isang buwan, kikita po siya ng ten percent. Pag tinignan po natin yung ten percent natin, sa loob po ng twelve months, sa po tayo ng letter of intent sa assign na sales account specialist po sa area natin, and then i-evaluate po yan, yung application po natin, and then yung pag na-evaluate po, and then pumasa po tayo, uh, i-approve po yan ng business development head, kung sino po yung charge, and then sasabihin na po natin yung mga permits na kailangan natin.
So yun guys, ah, dito tayo namimili ng mga pyesa. Ayan, si Moto. So mas mura-mura kasi pyesa dito pag maramihan kayo bumili. Dito sa may round to guys. So ito na yung mga pinamili natin. So ayan na. <laughs> Uwi na tayo. So yung pa isa. So pakita ko na lang yung mga resibo sa inyo guys kung magkano yung mga yan. Tapos mayroon pa tayo idadagdag dyan para sa motor ng washing. So yun ang ilalagay natin guys. So yun na muna. Pauwi na ako. Yan, nadagdagan na yung mga motor natin dito. Ah, salamat sa ayuda. Saka itong order natin na to. Yan. Itong motor na to. Mga motor ng washing yan guys. So salamat sa ayuda. Ito yung mga resibo niyan. Ipapakita natin. So yun guys, ito yan. Umabot siya ng eight thousand eight hundred. At ito naman ay six, ah, yan o, six thousand two hundred seventy. So yan guys, yung mga total ng mga nagastos natin sa mga pyesa ng mga uh, electric pan saka ng washing. No? Puro motor lang yan ha. So ito lang yan. Ito. Yan. Saka to.
Yan lang yung itong mga yan. Motor niya lang ng yan ng washing saka ng washing machine. So salamat sa ten K at dinagdagan na lang natin yung mga sobra. Yung uh, kulang natin, no, dinagdagan na lang natin yung ten K. So maraming maraming salamat sa uh, <laughs> tawag dito. Uh, pagkabuhayan, hindi siya ayuda, pagkabuhayan eh. Sabi, magkaiba daw yun. So sa Quezon City natin in-apply yun guys. So hindi niya, hindi naman natin sinayang yung binigay nilang pera o hindi tayo kumain o pinasyal o binili lang natin sa Shopee. Ito yung in-order natin mga pyesa para uh, tumubo o magpuhunan o para kumita guys. So palalakihin natin itong binigay nila sa atin. So maraming maraming salamat sa sa pagkabuhayan na binigay ng uh, ng City Hall ng Quezon City na pang dagdag puhu, uh, puhunan sa sa shop natin, no. So maraming maraming salamat guys. Uh, sa kanila. Oh, maraming maraming salamat din sa mga sumusuporta, no. So hanggang dito na lang guys. So maraming maraming salamat, no. Peace. Peace.